Evening po mga kalapatids. Update lang po tayo sa ating mga ibon. Kung nababasa sila ng ulan. Okay naman po sila. Ito po si Lugong Banggi at yung Nice Love N C. Ayan, shout out po Idol Dennis Palma, Idol Tinggoy Altamirano, shout out po. At ayan naman po si Rose Marana, yun, yun. Ito naman po si ayan, ayan po si Alicia. Ayan naman po si Rhea, ayan. At ito naman po si Weirdo. Ayan po, ang laki na niya. Ayan. Ayan, ang laki-laki na niya. Ayan. Naglinis po tayo kanina. Ayan. Kasi po, eh, masama sa, sa kanila pag yung poop ay nabasa. Sisingaw po yun, yun yung ano, kaya ilinis na natin. Kasi nabasa ng ulan, grabe yung ulan. Ang dami yung pinalubog na lugar. Ano po. Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. God bless mga kalapatids.